Tampok sa gallery ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A sa Intramuros, Manila ang Hagiyo Hua, a living heritage of the Tuwali Ifugao of Hungduan, an intangible cultural heritage of humanity. Tampok dito ang sinaunang tradisyon na patuloy na isinasagawa ng Tuwali Ifugao community sa Hungduan. Ang Hua na post-harvest celebration ng Hapaw, Baang at Nungulunan ay nagtatapos sa punok o tug of war na isinasagawa sa Hapaw River. Tampok sa exhibit ang samples ng kinaag, isang anthropomorphic figure na ginagamit sa punok, banga kung saan inilalagay ang baya o rice wine at traditional Ifugao attire. Ang mga larawan sa exhibit ay mula kay journalist, cultural researcher at Gawad Urian nominated documentary filmmaker Roel Huang Manipon. Maaaring bisitahin ang Hagiyo Hua exhibit hanggang Oktubre thirty.